Kumusta mga katracker? Pumunta ulit dito ang ating dati ng buyer. Nakita na panood nyo dati na nakuha nilang elf na ginawang wing van na brand new. Ngayon, mas malaki na po ang kinuha po nila ngayon dahil ito nga lagi namin sinasabi sa inyo, once na nakakuha kayo sa Golden 20, sigurado mga anak. O ngayon, papakilala ko muna ulit sa inyo si Ma'am Jackie at si Sir Rex Zapatero. Sir, ilang araw po. Ito, nakabalik muli kayo dito sa ating tanda.
Kaya nga po sir, bumalik na naman ako dito kay Boss G sa Golden 20. Ngayon, medyo malaki na yung kinuha na namin. Malaki na to siguro, Boss G. Kaya bigyan mo pa ako ng discount. <laughs> Ngayon, nandun na basta, oo.
Ayan, tagal lumaki yan. Lumago ang negosyo nila, sir, no? Sige, sir, may sinasabi ba, sir?
Tignan ko na naman ulit to. Kung saan na naman yung pupunta ng kapugian na naman to. Ayun, yun lang.
Ma'am Jackie, kamusta po yung truck na nakuha natin dati?
Ay, medyo dumami na yung kita, sir.
Ayan po, ayan talagang
Di ako nagkagastos. Kaya nakabili ulit ng isang unit.
ayan na. Ayan, okay, ayun nga, lumaki, lumawak lalo ang negosyo nila, Ma'am Jackie, no? At eto na, kukuha naman sila mas malaki pa. Isuzu 10 wheeler, modelo makina, 6uz1 ang engine. Ayan, A-stud, 32 feet na wing van. So, kaya mas marami ngayong may lalagay ngayon na, tama po ba, mga naka-ano kayo sa San Miguel, no?
Ginebra. Apo.
Mga Ginebra, no?
Ginebra.
Ginebra na mga alak po yan, mga alcohol, mga beverage. So, ngayon, sir, ito na. Dahil sa ito, ano bang masasabi niyo, sir? Kasama niyo yung ano, ayaw mo pagpasama ng ating
Mekaniko.
Oo, nandun <laughs> nandun.
trusted mechanic na napili nga to. Sir, ano ba ang masasabi niyo sa makina, sir? Inikot natin, tinesting niyo pa itong unit natin. Ano ba masasabi niyo?
Maganda, maganda po.
Okay.
Approve na
Ayun. So, yun nga, mga approve kay trusted mechanic nila, sir. So, ngayon na, sisimulan na natin. Bago po ilabas itong Isuzu na 10 wheeler, parang bago na po muli yan, mga ka-tracker. So, ayun nga, ma'am, salamat po sa tiwala po ulit. Ito, bumalik po ulit si sir. No, eh, lagi sinasabi ni Boss Dave, pag dito ka kumuha, sigurado manganganak yan. Kayo din, baka kayo na ang susunod na magmamay-ari ng truck dito sa Valenzuela, sa Golden 20 Trading. Kaya tawag lang po kayo mga ka-trackers, sigurado. At garantisado yan, yung makukuha ng truck dito, panalong-panalo po.
Magandang hapon sa inyo mga ka-tracker. So, kamusta na kayong lahat? So, ako'y nagagalak dito na pagbisita sa atin ating butihing subscriber. Ito po sila eh, kumuha po sa atin dati na FPR na white body na nilagyan po natin ng brand new na wing van.
Oo.
Yun nga, sabi po nga ni ma'am, yung mga kinuha niya rito sa atin, hindi po nagkaroon ng problema. Yun po yung sinasabi ko po sa inyo, dito po sa Golden 20, kaagapay nyo sa paglago ng negosyo nyo at dito matutulungan po namin kayo. Mahirap kasi kumuha ng truck, di ba sir, na pagdating ng ano, ma'am, sir, pagdating ng oras, eh, magkaroon ng problema na sakit sa ulo.
Oo. Ayan.
Kasi alam niyo po, ang truck po kasi, kaagapay niyo po yan sa negosyo niyo. Yan po ang magdadala ng mga produkto niyo at yan po ang magtatawid ng negosyo niyo sa pang-araw-araw po na kita. Kaya ito po, binigyan po ulit natin sila ng isang napakaganda Chrome Edition 6uz1 Isuzu 10 wheeler wing van, 32 feet ang haba. Yan, nakita nila sir, chinek up nila. Actually, binigyan ko si sir na maraming option eh. Ito talaga yung napili nila. Marami pa tayo, mga bagong dating, pero ito talaga yung nakita ni sir na pusuan. Ito talaga naman talagang napakasariwa naman talaga. Yun nga, marami na rin pinuntahan sila, ma'am.
Ang dami na.
Oo, marami na.
Galing kami na rin sa ano, Subic.
Subic, Ipesiya.
Oo.
Oo, yun. Marami na silang inikutan, pero dito pa rin talaga sila sa atin. Ito, pakita niyo yan. Pagagandahin natin yan. Parang brand new yan paglabas. Diba? Ang yes, katulad ng dati, Golden 20, our top priority.
Tulad ng dati.
Itong mga truck na to is quality. Yun nga lagi ko sinasabi sa inyo is quality our top priority. Dekalidad ng truck. Kita nyo dito sa atin. Kita nyo naman ang mga truck. Talagang lahat dito dekalidad. Lahat dito talagang garantisado. Diba? Kaya nagpapasalamat ako kay ma'am. Dito, mga ka-tracker, ang buyer, hindi lang basta natin silang mabentahan, sila ma'am, sila sir. Dito ay nagiging kaibigan natin sila, nagiging parang kapamilya natin sila. Diba? Isang tawag lang, kailangan ko ng truck. Sige, bigay natin. Kita mo sa ano, lahat ng request ni sir. Garantisado, bigay natin yan. Diba? Yun lang ka-tracker, kaya baka kayo na ang susunod na magmamayari ng truck dito sa Golden 20. Salamat mga ka-tracker. God bless you.